Ang ginagawa natin sa araw na to mga kamigs ay nagdidilig tayo ng halaman. Yan. Sa aking pamamaraan na uh, magdilig ako ng halaman mga kamigs, ay una ay naghahakot po ako ng tubig. Yan. Pati lumang arinola ay nilagyan ko ng tubig. Ganito yan mga kamigs, mayroon nagsasabi sa akin na bakit hindi ko raw ginagamitan ng hose. Kasi para sa akin, pag ginagamitan ko po ng hose, kagaya nito, pag ginagamitan ko po to ng hose, ay doon lang sa dahon ang tubig, hanggang sa dahon lang. Ang pamamaraan ko mga kamigs, kaya naghakot po ako ng tubig, yan. Itong tubig na ito, hindi po to nawasa, puso po to. Ganito yan ang pamamaraan ko mga kamigs. Isusubo ko yung ito. Dito ko direct sa may, no, para sigurado na mabasa. Kasi sobrang init eh. Pag ginagamitan ng hose, hanggang dito lang. Kasi ganito ang sa hose eh. Ganyan lang. O, hindi siya aabot doon sa mismong puno. Yung target natin dito, yung ma-absorb yung tubig patungo doon sa ugat. Kaya ito ang pamamaraan ko. Iyan lang, nakakapagod lang kasi maghahakot pa ng tubig. Pero okay na. Kaysa gagamitan ko pa ng hose, ah, maano pa sa kuryente. At saka ganito na lang ng gina- ginagawa ko. Ganito na lang. Pag ganito, kalahati nitong tabo. Yan. Kaya hanggang dito na lang mga kamigs. Ingat, God bless. Mabuhay.